Good morning mga kabay. Good morning sa lahat. Sa mga Bisaya, siyempre, good morning. Kain tayo. Ang ulam ko mga kabay ay yan, ampalaya. Ampalaya mga kabay. Yan. Ito yung kakainin ko ngayon mga kabay. Saka yung kanin, siyempre. Kain tayo. Ito, ito. Hinaluan ko ng ano, ah, itlog. Tapos gisa mga kabay. Sabi nila, ah, kung magluto ka lang ng ampalaya, eh, huwag na lang pigain para masarap, mas masarap daw kung hindi mo pigain yung ampalaya. Hindi siya mapait mga kabay. Yan, oh. Talagang hindi na tayo gumamit ng ano, ng kutsara. Kasi mas masarap kung magkinamay habang kumakain mga kabay. Hmm? Oh, sarap mga kabay. Siguro ngayon sa mga karinderya, medyo mataas na ang presyo na ito. Kada, uh, kada order. Siguro nasa mga forty o thirty, thirty-five ang isang order nito. Talagang mataas na talaga bilihin ngayon mga kabay, kahit gulay man lang, eh, mataas na. Hmm? Yan, sarap mga kabay. Talagang isa to sa paborito kong gulay na kakainin mga kabay. Ampalaya. May kasamang itlog mga kabay. Masarap din ito ihalo sa ano, mga kabay, yung ampalaya. Kung mag-adobo ka ng baboy, yan, masarap ihalo ito mga kabay. Okay bye, tapusin ko lang yung pagkain ko. Bye-bye. God bless.